Sana all.
Ay, agang-aga ay nang-iinggit. At kung nakita nyo lang kanina, yung lalaki talaga yung humahawak doon sa kamay ng babae. O, diba? Kailangan bang ganun? Bitter? Sana all. Ay, yung feelings na kailangan ng lalaki maramdaman yung presence ng babae. O, diga? Ay, yung mga asawa nyo, ganun pa rin ba? And from work, kailangan natin mag-recharge ng mga fats kasi napapansin ko parang pumapayat na ako. Eh, syempre, alam nyo na, pag mga ganitong mga fats, yung mga nagda-diet din na kasama ko. And nag-meet nga tayo dito sa Queen's Gate, pero hindi ko pala alam kung anong yung aming kinain. Basta sa loob ng Queen's Gate, okay? And nag-birthday nga pala si Kaden nung isang araw, hindi nga tayo naka-attend kasi may church tayo. And happy birthday, Kaden na lang! Kain pa more! Syempre, dapat gayanin mo kami. Damay-damay na to.
Salamin, salamin, salamin. Yes, ang bango niya.
Ay, oh ha, tig flowers na ulit ang ating halaman dito sa bahay, ang ating begonia. At ang dami niyang sumusuling ng mga bulaklak. Oh, very, very good, very, very nice. Meron pa dito, oh. Ay, sana lalo kayong gumanda dyan. At ang laki na niya talaga kaso magsisikip na siya sa paso niya. Oh, no. Okay lang kaya sila dyan? Ay, wala pa akong pondo pampa-upgrade sa inyong mga halaman. Kaya stay put lang kayo dyan. And after work nga ay may pupuntahan tayo. Yes, sila yung mga bago kong ka-work at birthday ni manager. At isa pa rin sa dahilan kaya tayo nag-meet nina Maricar, nagpagawa ako ng cake. And let's go! Ay, napapaghalatang oil lagi ang hawak-hawak. Ang labo na ng cellphone ko.
Happy birthday to you.
Hi! Nakatingin lang si Tamo, no?
Yay!
Happy birthday!
Picture, picture. Ay, hindi pala picture, picture.
Tata, tinatawag kita. Ayaw mong tumingin eh.
Oh, hi muna. Hi to my vlog.
Hi, hi! Hi to your vlog!
Hi to my vlog.
Welcome to the vlog!
<laughs>
Hi to your vlog! Welcome to the vlog!
Eh, syempre, hindi mawawala sa party. Eh, syempre, meron din ako.
Hi! Ang Sharon, hindi ko si Sharon na yun, si Sharon. Di ba Flora pangalan mo? Ito, original. Wala tayong magagawa dito. Sharon talaga to eh. Wala akong hiya. Liwanag ang iyong pagmamahal. Nga na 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 nga na tatagal. Mabuti.
Sabihin nyo ngayon kung kayo'y gusto ring magbalot na. Kumuha na kayo doon. Huwag na kayong mahiya.
Ay, naku, Ate Shawie.
Diba?
And next day, it's my day off. Grabe, ang lakas ng ulan. Ay, grabe din ang baba mo, Lola. Mabango ba? Eh, masarap naman. Eh, hindi nga pumasok yung mga boys dito, yung mga youth. Pero yung mga tuyot, pumasok. Ay, grabe ang bayarin natin. Hindi pwedeng hindi pumasok. Ay, timing na timing aris sa tag-ulan. Masyabaw na. May miswa at saka itlog. O, alam nyo na. Simpleng lutong bahay kasi hindi ko naman alam talaga ang pagluluto. And syempre, meron tayong pancake. And okay na ba yung mixture ko, mga madam? Pero ang gusto ko may dates, kaya mag-slice tayo. Yung iba ayaw, kaya lagay na lang natin habang niluluto. At ayan nga yung dates natin na hindi mataubos-ubos. Kaya paggawa natin ng paraan. Eh, iba nga kasi yung lasa. Mas masarap binibili natin sa Pack and Save. Kainan na!
Ay, ito nga, may pa-sleepover daw sa bahay. And mga ka-church natin sila and meet Ali, Carl, and Chad. O sige, bahala kayo dyan. Ay, so luto-luto sila ng kanya na lang maluluto kasi ulam namin ay isda. Malay ko ba kung gusto ng isda ng mga itach. So, bumili tayo ng hotdog, itlog, at saka yung parang luncheon meat. Bahala na kayo dyan. Ay, may duty nga kami bukas at kayo na may walang pasok. Bahala na kayo dyan. Enjoy! And it's my day off. Yes, meron tayong patuyo kasi nga dumating na si Kuya Erwin. Eh, nagpabili tayo ng tuyo at saka kung ano namang amo bubot-bubot. Mapaparami na naman ang kain ni Teach. Nyari pa, napaparami naman sadya ang kain. And dumating nga si Lolo, may dala nitong ice cream. Yes, ice cream yan. At parang tumetrending yan dito sa New Zealand. Tapos may ibang pang flavor yan. Yan ay peach. Tapos anong ibang flavor ay lemon.
Ano nasa ng ice cream ko?
Ito.
Anong tawag dito sa ice cream na to?
Nasa tabi mo? Peach flavored ice cream.
Anong iba pang flavor?
Cheesecake.
Lemon.
Ha? Ano pa? Nasaan na? Paano buksan na rin? Paano buksan? Baka mapugot. Picture muna tayo. <laughs> Kailangan picture. Oh, let's toast. <laughs> Let's toast. Oh! Akala ko malam. Matigas.
Sirang iyo. Sirang iyo.
Sabi ko.
Sarap pala.
Let's eat.
Sarap. Nga.
Ice cream.
Ay, syempre naman, first kain, kaya vlog na natin yan. So, ang lasa niya, vanilla yung nasa loob, tapos yung coat siya, ay medyo malambot. Pero mas gusto ko yung matigas-tigas, ano. Lasang peach ng kaunti. Okay siya. $6 daw ang bili ni Lolo dyan. Ay, yung coat niya parang ano, parang rubberized ng kaunti. Kaya hindi talaga siya agad-agad masisira. Pero mas gusto ko yung crunchy. Ay, ito na nga yung latest at isa sa pangarap namin na matutupad. Yes, nag-usap kami ni Lolo na magpapapaint na kami ng aming bahay. Eh, ito nga yung pinagpipilian namin. Ano sa tingin nyo ang bagay sa aming bahay? Ay, yung bahay namin dyan sa Pilipinas. So, ano nga, yung ayoko kasi ng plain white. Kasi plain white na yung mga pinto, mga bintana. Para iba naman yung wall. Wall talaga. Wall. Tapos yung ating kitchen white din. Ay, kasi nga ang balak nga namin ay white din yung ceiling. Eh ano ang sa tingin nyo ang karapat dapat? Pero excited na lola nyo. Sobra-sobra.
Hello, hello, hello! So, nagpe-prepare na ako pagpasok ko. Eh, biglang may nag-text sa akin maya-maya na daw pumasok. Magpahinga daw muna ako. Chill! <laughs> Chill lang! Eh, habang nag-iintay nga tayo ng oras, eh, dot, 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 dot muna tayo ng laptop. At meron akong hinahanap. So, ito nga, meron akong announcement. Announcement, hindi pala. Mamaya dadaan ako sa ano, sa bangko. Kasi alam nyo ba, na-receive ko na ang aking bayad sa YouTube. Ah, YouTube. YouTube! Yes! Very, very good. Konti lang yun. Mga konting chicha lang yun. <laughs> Pero at least, ano, may bayad ang ating effort. Hindi nawawalang halaga. Siyempre, you have to appreciate all the blessings. <laughs> Diyan muna kayo. Mamaya may announcement ako. And yes, yun nga, na-receive ko na nga yung sweldo natin sa YouTube ng ilang, nasaan yung suklay ko? Ilang buwan. Umabot ng ilang buwan na paghihirap. <laughs> Nasaan yung suklay? Hindi pala ako nakakapag-blower pa. Pero maya-maya pa tayo papasok, baka tuyo na tong buhok ko kahit hindi i-blower. So, yun nga. Yung kasing sa trabaho ko, dahil contractual tayo, nakadepend tayo kung ilang booking sa isang araw. So, pag sinaswerte, swerte. Pag sinaswerte, nakaka 7 booking tayo sa isang araw. Pag hindi, ano, half day tayo, or magpahinga ka na muna. <laughs> Yun, nakadepende tayo sa booking. Kaya hindi nakafix ang ating sweldo. So, yun nga. Pero pag mga weekend naman, dahil ang mga customer natin eh walang trabaho, minsan nagpapa-appointment sila ng massage. Yun, pero pag mga weekdays, medyo malabo-labo. At bagamat ganon, at least eh, may work. <laughs> May work at sweldo ang lola nyo. Kaya nga naghahanap ako ng iba pang matatrabaho. Baka meron kayo dyan. Bigyan nyo na ako ng ibang part-time na trabaho. So, nagsa-search nga ako. Eh, nahiya naman akong kumontak do sa isang nag-hire sa atin noon kasi baka may na-hire na sila. Siyempre, nakakahiya naman. Hindi sila naging priority. Pero, bahala na pag nag-post ulit sila ng kailangan, apply tayo. Pero, narinig ko kasi nung tumambay ako doon sa food court, parang may na-hire na. So, ayoko namang ma-disappoint yung aking feelings. Hindi na ako nagtanong.
Kasi nakakahiya. <laughs> So ito nga, may announcement ang lola nyo. Eh, nagtatanggal nga ako ng buhok dito sa aking brush. O, tingnan nyo, oh. Ang dami. Tumatanda na lola nyo, nalalagas na ang buhok. So, ito nga yung announcement ko. Ito, mga mapapanood nyo to mga September na. It's kaya feeling natin kasi, it's Ber month! <laughs> Ber month. Pero ngayon, August pa lang. Ano, may announcement ako. Yes, sa December, uuwi tayo ng Pilipinas! Yes! I'm so excited. At malalaman nyo yung mga details sa mga susunod nating mga video. Yung preparation natin. <laughs> After, siguro nung time, sa time na yon, 3 years. 3 years na tayo sa New Zealand. After 3 years, makakauwi tayo. Ano? So, yun nga. Siyempre, yung feeling ko, excited na excited. Nalalaman nyo to, September. Eh, ngayon, August pa lang. Mga August 3rd week lang. Eh, excited na excited na ang aking puso. Eh, sa September, eh, malalaman nyo pa ng September. O, diga, ang excitement ko ay napaka-advance. <laughs> Yung September nyo palang malalaman. O di, excited na! Tapos meron tayong project niya sa bahay, yung sinabi ko sa inyo. Tapos bahala na tayo kung hanggang saan aabutin. Oh, no! <laughs> And so, yun nga, hintayin ko na lang yung oras at tayo magpe-prepare na ulit mamaya. So, yung baon kong pang lunch. <laughs> Eh, dito ko nakakainin kasi hindi na tayo abutin ng lunch doon kasi half day lang ang lola nyo. So, magbo-blower muna ako ng buhok. And bye-bye! Update ko na lang kayo sa mga susunod na mga pangyayari sa life natin. <laughs> Bye! Have a nice day!